Ang sapatero, si Ruby at ang dalawang duwende. Sapatos, isang proteksyon sa ating mga paa, ginagamit sa trabaho at iba pa. Sa isang bayan nakatira ang mag-asawang sapatero na si Tatay Milo at Nanay Lita. Sila ay may nag-iisang anak na si Ruby na 15 taong gulang. Tatay Milo ang pangunahing naghahanda at tagatahi ng mga sapatos. Samantalang si Nanay Lita naman ang tagaayos, tagalinis ng bahay, at sa bakanteng oras niya ay nagtatahi siya ng basahan. Isang umaga, naatasan si Ruby na dalhin ang walis tingting na nakalimutan ng kanyang nanay. Sa kanyang paglalakad, natagpuan niya ang dalawang batang paulit-ulit na tinatadyakan ang isang nuno sa punso.
Hoy, tigilan niyo nga yan. Di naman kayo inaano.
Agad kumaripas ng takbo ang dalawang bata, samantalang si Ruby ay winalis ang mga lupang natanggal sa punso. Sa kanyang paglilinis at pag-ikot-ikot ay maliliit na boses ang kanyang narinig.
Napano ang ating bahay?
Sabi na kasi sa'yo huwag na tayo maglakbay.
Pasensya na, Rio.
Nanlaki ang mga mata ni Ruby nang makita ang dalawang munting nilalang at umatras palayo.
Saglit! Gusto lang namin magpasalamat.
Agad naman itong narinig ni Ruby at patuloy na tinitigan ang dalawa.
Oo nga, kung hindi ka pa dumating, baka tuluyan nang nasira ang aming tahanan.
Ah, wala yun. Maliit na bagay.
Ako nga pala si Mike at ito naman si Rio.
Lumipas ang oras at tumagal ang kwentuhan ng bagong magkakaibigan. At dumating ang hapon nang maalala ni Ruby ang utos ng kanyang nanay.
O, siya muna na ako, kaibigan. Ako'y paroroon na sa aming tindahan.
Saglit! Isama mo naman kami sa tindahan niyo.
Maaari mo ba kaming isama? Hindi pa ako nakakapunta sa isang pagawaan ng sapatos eh.
Pwede naman. Halika kayo. Papunta dito.
Nang makarating ay hinay-hinay na binuksan ni Ruby ang pinto at natagpuan ang kanyang amang nakaupo sa harap ng kanyang tahian. Dapit hapon na, nasa tindahan pa rin si Milo. Ngunit nalulungkot ito nang makita na kakapiraso na lamang ang kanyang kagamitan sa paggawa ng sapatos.
Baka huling gawa ko na ito ng sapatos dahil sa matumal na bentahan, wala na ako iba pang materyales.
Maya-maya pa ay sinimulan na ni Milo ang paggugupit ng mga materyales para sa paggagawa ng sapatos. At nasa kalagitnaan pa lamang siya nang mapagpasya niyang
Iiwan ko muna ito, bukas ng umaga ko na lamang tatapusin.
Tahimik siyang umalis ng tindahan, lingid sa kaalaman niya na nakamasid sa kanya ang kanyang anak at mga kaibigan nito.
Nakakaawa naman ang aking tatay. Nais ko siyang matulungan.
Matutulungan ka namin dyan, kaibigan.
Tama ka, kapatid. Matutulungan ka namin dyan.
Halika na at tapusin na natin ang sinimulan ng iyong tatay.
Agad pumunta sa silid ng pagawaan ang magkakaibigan at sinimulan ng tapusin ang sapatos.
Pagdating ng umaga, tumungo na sa tindahan si Milo tulad ng nakasanayan upang tapusin ang huling pares ng sapatos. Ang gulat nito nang imbes na mga sinulid at balat ang kanyang matagpuan sa mesa, tapos na ang mga ito at ngayon ay isa ng magandang sapatos.
Paano nangyari ito? Iniwan ko ito kahapon na hindi pa tapos. At sino kaya mabuting kaibigan ang tumulong sa akin?
Sa kabila nito ay galak na idinisplay ni Milo ang bagong gawang sapatos nang lumapit ang isang mamimili.
Magkano, Manong, ang inyong itinitindang sapatos? Napakaganda.
1,500 lamang, iha.
Ito'y mura at tama lamang sa magandang kalidad. Pabili nga po ako, Manong.
Salamat po.
Isang umaga ay nagpunta ulit si Milo sa kanilang tindahan at kagaya ng dati, naroon na ang madaming natapos na sapatos at inayos niya na ito upang maibenta.
Magkano po ito, Manong?
500 ho.
Salamat, Tiyo.
Parang maganda itong balat. Isang pares nga po.
Saglit po. Ito ang balot.
Salamat po.
Akin ho itong 9 ang haba.
Sige po, akin na ng aking may balot.
Salamat, Ginoo. Maganda ang pagkakagawa nito ah. Ito nga pong may disenyong pula.
Aba, syempre naman. Ilang oras ko itong hinabi na may pag-iingat.
Salamat, sapatero.
Pagdadapit hapon nga ay pumunta na sila sa tindahan. Dito sinimulan ni Milo ang paggugupit ng material. Gaya ng ginagawa niya dati, iniwan niya itong hindi tapos at nagtago na ang mag-asawa sa sulok dahil lumalalim na ang gabi. Maya't maya ay pumasok na ang magkakaibigan sa bintana nang nag-aawitan at nagsasayawan.
La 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 la.
Nangha ang mag-asawa at nagulat nang makita ang kanilang anak at mga munting kaibigan nito. Sila ay naghintay na matapos at umalis ang tatlo.
Ang siya nilang pagmasdan, mahal, tuwang-tuwa ang ating anak at ang mga kaibigan niya.
Oo nga no, ano kaya ang maaari nating mairegalo sa kanila?
Sila ay naghintay na matapos at umalis ang tatlo.
Gumawa lang tayo ng bagong tirahan ng dalawang duwende at ang sa anak naman natin ay bagong bestida na tiyak na magugustuhan niya.
Tama! Halika na't simulan na natin, mahal.
Sa pagdaan ng minuto ay kanilang sinimulan ang paggawa ng ireregalo nila sa magkakaibigan. At nang matapos ito, ay iniwan na nila sa mesa sa pagawaan.
Wow! Para sa atin ba ito?
Parang ganun na nga kapatid at may bago na tayong tirahan.
Aba, may bago na akong bestida. Napakaganda. Sigurado akong gawa ito ng aking mga magulang.
Isang araw nagising si Ruby na wala ang mga kaibigan niyang duwende. Ilang beses niya itong tinawag, ngunit walang ni isa mang sumagot. Pumunta siya sa kwarto ng kanyang mga magulang upang itanong kung nakita nila ang kanilang dalawang kaibigan.
Nay, Tay, nakita niyo po ba sila Rio at Mike?
Hindi anak eh.
Sa buong araw, nasaksihan ng mag-asawa ang patuloy na paghahanap ni Ruby.
Hayaan mo na anak, baka pumunta na sa bago nilang tirahan. Malayo dito para makatulong din sa ibang nangangailangan. Hayaan na natin at sobrang-sobra nang naitulong nila sa atin. Huwag kang mag-alala anak. Bilang sukli sa kabutihan nila, ating pag-igihin ang ating mga ginagawa at ipagpatuloy ang paglago sa ating tindahan upang makatulong din sa ating mga kapwa.
Mula noon ay nagtutulungan na ang pamilya sa paggawa ng sapatos at dinagdagan na din nila ito ng mga damit at iba pang mga kagamitang pangkasuotan na sila mismo ang nagtatahi at gumagawa. Hindi din nila nakalimutang tumulong sa kapwa nila sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain sa mga batang nasa lansangan at bukas palad sa iba pang nangangailangan ng tulong.